Hello, good morning, ohayo gozaimasu. So today, nandito tayo sa Metropolis. Dito tayo magte-training. Ah, kasama natin ang Team Malolos. Kasi kaya tayo dito magte-training is, ang court dito is shell court. Ang lalaroan natin sa CLRAA ay shell court. Kaya kailangan ma-practice tayo sa shell court din. So yan, di, dito tayo ngayon sa Metropolis Tennis Court. So, yan yung entrance, papasok ng Metropolis. Nandito, nandito tayo ngayon sa clubhouse. Ayan, dyan. Yan ang tennis court. So, ayan, katabi ng tennis court is basketball court. Ayan sila. Gi-start na silang pumalo. So, itong basketball court, ah, katatapos lang itong i-renovate. Kasi ang nangyari dito dati, yung floor niya is bumaba. Bumaba yung floor niya kaya ano, tumaas itong ring. So ngayon, ah, tinaasan ulit nila itong floor. Kaya yan, maganda na siya, pantay na siya. So yan, dito sa Metropolis, gusto nyo maglaro, pwede nyo na maarkilahan to. Metropolis sa may Lungos. So ayan, hanggang alas onse tayo dito. So baon tayo ng kape. At syempre, ang painitan namin ng kape, walang iba kundi si Slazenger.
Sponsored by Slazenger.
Sponsored by Slazenger. Ayan.
Kapeng matibay.
Yan ang pakuluan namin, oh.
Hindi lang pambola, pangkape pa.
<laughs> Dahil naiwanan ko yung aking kettle,
Gagamitin pa natin chaser ma.
bola ng uh, ball tube ang gamit natin, tong Slazenger. Yun, oh. Salamat sa Slazenger, sa sponsor. Baka naman. Nak <laughs> Baka naman, dito mo hindi lang pang ano, pang tennis, oh. Pang initan pa ng tubig. <laughs>
Mamaya magpapakulo pa sardinas. Nilaga.
So, yun guys, ah uh, magte-training muna kami and then kita-kits na lang ulit tayo later. Okay, thank you very much. Arigatou gozaimashita. Babush!